Ano ang profile ng isang bata na maaaring magkaroon ng diabetes kahit bata pa lang siya? One. Kung meron pong istorya ng diabetes sa inyong pamilya, both sides, parents, grandparents, tita, tito, lahat may diabetes. Number two, if meron hong history ng juvenile diabetes or bata pa lang yung inyong kamag-anak ay na-diagnose na ng may diabetes. Number three, if your child is obese, kung overweight po ang bata, isa po itong possible reason kaya pwede siyang magkaroon ng diabetes. Number four, mahilig ang batang to sa matatamis at talagang parang hindi nabubusog. Number five, tingnan niyo ho sila pag nagugutom. Kung mayroong mga malalamig na extremities, o kaya minsan po nawawalan pa ito ng, ng ulirat pag sila ay nagugutom. Maaari na pong ipacheck ang mga batang ito, lalo na kung sila ay ihi ng ihi. Kasi po unang senyales po ng diabetes ay yung positive sa urine ng sugar or glucose. Kaya these are the screening tool. Kung kayo ay mayroong positive family history at nagkakaroon na po ng ganitong klase ng mga symptoms, mas maganda pong magpa-check up na ang bata sa inyong doktor.